Hello Kitty! So for today's video, nagre-ready ako ng mga foods para sa Noche Buena mamaya. And ayan, sasalubungin nga natin ang Pasko. Ayan nga, nagre-ready nga ako ng pizza. Tapos yung ibang handa is luto na. So ayan, parang pizza na nga lang yung nire-ready ko dyan. Tapos ayan si baby, napakakulit na sa gilid kung ano-ano yung inaabot. And eto na nga yung finished product ng aking homemade pizza. So ayan, ano lang yan, tinapay. Tapos ayan yung ham, akala ko sunog na sunog pero medyo sunog lang pala. So ayan, inano ko siya in air fryer kasi ayokong gumamit ng mantika. Hindi na rin ako talagang masyadong nagmamantika. And eto nga pala lahat yung handa namin. And ayan yung picture na yan si mama. Tapos ayan yung spaghetti, yung pansit, tapos yung pizza at saka yung ham. Bali, ayan lang yung handa ko nung Pasko. So ayan, sobrang napagod ako kasi lahat yan niluto kong mag-isa. And ayan nga, onti lang talaga yung handa namin kasi hindi ko na kaya, hindi na carry ng powers ko kung dadamihan ko pa. At saka kami-kami lang din naman kaya okay na yan, saktong-sakto lang din sa amin. Tsaka nung time na yan, hindi talaga ako kumain. At eto na nga, nagpi-picture taking na nga kami. Wala kaming masyadong design kasi yung in-order ko is hindi dumating. So ayan, nag-edit na lang ako nung kinapture-capture ko na lang yan. Wala kasi akong mauutusan magpicture sa amin kaya palagi talaga akong nagdi-DIY kapag magpi-picture kaming pamilya. Ayan, siniset up ko siya ng video tapos i-screenshot ko na lang siya. Tapos ayan nga, pagka-screenshot ko, ini-edit ko na lang din. And ayan, kainan na nga. Merry Christmas sa lahat. And ayan, si Isay nangunguna na nga kasi nagugutom na. Parang mayat maya siya kumakain, parang mayat maya siya gutom. Siguro effective sa kanya yung vitamins niya na pinapainom ko sa kanya. Grabe, ang lamig kaya ako naka-jacket dyan kasi ang lamig nung Pasko. Di ko alam or nilalamig lang talaga ako or nabinat lang. Di ko alam kung alin doon. At ayan nga, nilalambing ko si Isay at ayun nga, binati ko siya ng Merry Christmas. Si Isay malambing naman yan kaso malakas lang talaga yung toyo niya kapag tinoyo talaga. And ayan na nga, dumaan kami dito kila Mami at Daddy and si Isay, binati sila Mami at Daddy ng Merry Christmas! And ayan, sabay pasaway na ulit siya.
Eto nga pala yung handa nila mami, yung ayan, yung barbecue na inihaw nila mami at daddy, tapos spaghetti, may ube at saka ayan, ano ba yan? Leche flan. So ayan. Ayan ang handa nila mami. Sa akin ano, pansit, spaghetti. Ayan, mabibigat sa tiyan kaya hindi masyadong nakain kasi ewan ko, pag nagluto ako wala, busog agad ako. Parang nabubusog ako sa lahat ng niluto ko. Tapos kinabukasan doon ako magugutom.
Merry Christmas, Daddy. Here is your carrot. Thank you, Daddy.
Ano regalo mo kay Daddy?
I'm not dito.
Maraming pansit.
Daddy, kain carrot.
Ay, meron pagkaluto ng
Tita na?
At eto na nga, December 25 na nga niya ng umaga and kakatapos lang namin magsimba niyan, kakauwi lang namin. And ayan, si baby mamamasko sa kanyang ninong at si Isay din mamamasko sa kanyang tito. Siya nga pala yung bunsong kapatid ng asawa ko, si Mako. So ayan, namimigay siya ng pamasko sa kanyang pamangkin. Ayan, pati kay Isay meron. Thank you po.
Wow! Thank you po. Ah, lagay mo sa bag mo. Ikaw. Lagay mo sa bag. Oh, thank you, Ninong. Bless, bless, Ninong.
Babalik na. Bless.
Bless na, bless. Bless. Ito pa ko sinira.
Bless na.
Yay!
Wow!
Naman. Sinuli mo!
Bless mo na, bless. Bless.
Naman, no? Yay! Thank you po.
And after nga nilang mamasko kay Mako, dun sa tito nila and sa ninong ni Bunso, ayan, pumunta kami doon sa aking pamangkin. Ayan, kasi pinapapunta niya kami and ayun, mamamasko din kami sa kanila. So ayan, si Isay sobrang excited and first time ni Isay ulit mamimit yung ano niya, yung ate niya. Pamangkin ko kasi yun eh, so bali ate niya. After ilang years, 2 years ata 3 years kasi baby pa si Isay noon. So ayan, magkikita ulit sila ngayon. And ayan, dito ko na lang din tatapusin itong video na to. Salamat sa mga nanood. Please like and subscribe. And ayan, Merry Christmas sa ating lahat. Sana magbago na kayo. And ayan, I love you all. Salamat sa panonood palagi ng vlogs ko. And ayan, see you on my next vlog ulit. Thank you, thank you. Ayan, ipapakita ko nga pala dito lahat ng mga na-receive ni Isay at saka ni Bunso na regalo. Tapos yung iba is may pahabol pa kaya hindi ko na naisama. Yung iba kasi GCash at saka ayun, mga cash na hindi ko na napicturean at hindi ko na naisama dito. So ayan lang, salamat po sa mga nagbigay ng regalo sa aking mga anak. I love you all!